What's up guys? Welcome back to my vlog! Byahe ni Raul sa Bohol, Extension to Luzon. Hi guys, dito ako ngayon sa Luzon. Saan sa Luzon? Sa Metro Manila. Saan sa Metro Manila? Sa Pasay City, kung saan ay nakasakay ako sa M R T. Dito sa Taft Avenue, Pasay City. Ito guys, ito na ako sa Pasay City. Diyan sa kanan guys, yung highway na yan ay EDSA, Epifanio de los Santos Avenue. Mula dito sa Baclaran, Pasay, papunta yan ng Monumento Caloocan. So guys, yan sa kanan. Ito pa rin sa Pasay City. At yun. Kasunod guys, yan sa bandang kanan, yun na yung highway na papunta ng South Luzon Expressway. Dito na tayo sa Makati City. Yan guys, matataas yung mga building dito sa Makati City. At dito na tayo sa Magallanes Station dito sa Makati City. Ang Makati guys ay mayroong apat na station ng M R T. Magallanes, Ayala, Buendia, and Guadalupe. Yun guys. Yung sa kanan, yan EDSA, hindi na pala gaanong matraffic sa ngayong oras na ito guys. Yan. Sa bandang kaliwa, ayan ang kita natin yung mga building guys ng Makati City. Yan, kasalubong ang M R T guys. At yun, dito tayo sa ilalim. Sa taas guys, nandiyan yung uh, kalsada, nandiyan yung mga sasakyan. Nakita natin guys, S M. Yan yung S M Makati City. At dito na tayo sa station ay Ayala Station, Makati City. Yun guys. Nagbibideo ako dito para may vlog din ako dito sa M R T. Yun guys, larga na naman ang M R T. Yan, dali lang, tapos larga na pag pagbaba ng mga pasahero at nakasakay na. Yun, takbo na naman ang M R T. So guys, matagal na akong hindi nakabalik dito sa Metro Manila. Dito na tayo sa Buendia. Buendia, Makati City. Buendia Station. So guys, Yun, takbo na naman. Papunta na tayo na sa sunod ay ang uh, Guadalupe Station, Makati City. Yan guys, umuwi ako ng Bohol two thousand fourteen, tapos bumalik ako dito sa Metro Manila ay two thousand twenty-two dahil hindi ko akalain talaga guys na makabalik pa ako ng Metro Manila. Pupunta lang kami ng Orani Bataan sa Kidirak. Ka. Yan guys, dito sa bandang kanan guys, yan ang yan nakatira yung nanay ng amo ko dati guys, na si Ma'am Benita and Fernando Yu, doon sa Riverside Village, Pasig. Ito guys, malapit na tayo sa Guadalupe Station, Makati City. Ito na yon guys, yan. Dandahan lang yung takbo, tumadahan dahil may bababa dito. Tapos mayroon ding sasakay. Ito. Ito na tayo sa sa baba guys, yun ang Ilog Pasig, kumbaga, kumbaga boundary ng Makati at Mandaluyong. Dito na tayo guys sa Mandaluyong City, kung saan ang kasunod na station guys ang, ang Boni Avenue Station, Mandaluyong City. Yun. Ito tayo sa Mandaluyong. Kaya Byahe ni Raul sa Bohol, Extension to Luzon. Kaya ang Luzon guys, sakop yan ah, dito sa Metro Manila. Ito na tayo sa Boni Avenue. Tapos yan, lagyan na naman. At dyan sa unahan guys, yung last, hindi pala last yan. Pero dyan ako bababa sa Shaw Boulevard Station, Mandaluyong City. Tayo sa papunta ko ng Pasig City. Yun, sasakay ako ng ano guys, dyan ng jeep, papunta ng Pasig Palengke. Tapos pagdating ng Pasig Palengke, sasakay ng tricycle papunta ng Centennial two, Barangay Nagpayong, Pasig City, sa Pinalad guys.
Shaw Boulevard Station, Shaw Boulevard.
Puntahan ko yung kapatid ko doon na sina Lovely, Marlon and Regan.
Guys, dito na tayo sa Shaw Boulevard Station, Mandaluyong City. Yun. Tapos lalabas ako dito guys. Lalakad ako palabas. Yan, nasa labas na ako ng M R T Station Shaw Boulevard. Hello guys, dito na ako sa labas ng Shaw Boulevard M R T Station sa Mandaluyong City. Yung kasunod na station guys ay ang Ortigas, Santolan, Annapolis, Cubao, G M A Kamuning, Quezon Avenue, and North Avenue. At siyempre, huwag niyong kalimutan na mag-like and share and subscribe dito pa rin sa Byahe ni Raul sa Bohol Extension to Luzon. Bye-bye!